Ang magbubuwik nga ay pumarini sa aming babuyan, gawa ay nagpapagawa daw ang aking ama't ina ng kanilang kulungan ng baboy at sadyang punong-puno na ang aming ulbo. Pagdami sadya ng inahin ay pagdami din ng mga buwik at baboy. Ang inahin yata din ay may twenty-five piraso. Kaw, sa dami ay iyak sa pakain. Ay pagkakamahal pa naman ng feed, sadyang mapapasip ka na lang kung ibebenta mo na sadya ang iba. Ay mabalik tayo, aring at punong-puno na ang aming babuyan, sadya namang nag-improvise sa laang para may mapagkulungan ng iba. Kaso ari pansamantala laang eh, at pag naglakihan ng mga yan, ay hindi na yan aari din eh. O, tanyo are, sila labing tatlo. Aray inuutay-utay ng bigyan ng pakain o ng page. Aray sixteen days na mula ng pagkaanak sa pagkakatanda ko. Sa twenty-eight days, eh, pwede nang iwalay yan sa inahin. Aray naman ay three weeks na, malapit-lapit na din. Aray isang buwan at kalahati mula ng inak. Aray naman katabing aray ay matanda ng isang linggo sa pagkaanak. Tapos may ilang inahin pang buntis na aanak na din, kaya sadyang magkukulang na sa kulungan. Kaya naman, ang aking ama't ina ay nagpagawa nga ng isang maliit na kulungan. Mga sampung pirasong buwik eh, kakasya din eh. Ari nga pala nagawa, yan ay tiyuhin ko. Yan ang madalas na nagawa ng mga ulbo din sa amin. Dalawang panday lang eh, katalo na. Sa tapat na rin ng video ay apat na araw na yan ginagawa. Tatapusin na lang ang flooring at bubong at ari ayos na. Ang bubong naman ay ang aking ama na ang titira at saka isang tropa namin, sila na ang gagawa. Sa sunod na vlog ay kukumpite naman natin kung magkano nagastos sa maliit na kulungan re para maging guide nyo na rin kapag gusto nyo magsimula sa pag-aalaga ng baboy. Nga pala, ang aming babuyan ay napapaligiran ng mga puno at halaman. Ay malaking tulong ang mga iyan para maaliwalas ang kanilang paligid at pakiramdam. Iba ang simoy ng hangin kapag mapuno ang paligid at iwas din sila sa sakit. Kung mapapansin ninyo ay wala din kaming kalapit bahay o kapitbahay, kaya walang magagalit. Kaya kung kayo ay magbababoy ay mas maigi ang walang kapitbahay o malapit na kapitbahay na makakaamoy. Hindi naman mabaho ang amin at kami naman ay may poso negro at kanal. Pero syempre, hindi pa rin maaalis one hundred percent na wala sadyang mabahong amoy minsan. Sa ngayon ay pinagdarasal na nga lang namin na sana ay makaraos kami. Sobrang mura ho kasi ng buwek at ang baba naman ng kuha sa live weight. Tapos sobrang taas ang feeds o pakain sa baboy. Sadyang ang laki ng puhunan ngayon. Kaya nga baka kami magbuwas muna ng alaga. Pero palagi namang nasa isip namin na maalam ang Diyos. Ay siya, paano ga mga kabuwik? Susunod na lang uli. Ingat! Love you!